Ngayong araw nga ay pupunta kami sa FC Home para mabili ang isang bagay na pinapangarap ko. Kaya tara na, let's go! Ito pala mga idol ang bibilhin namin. Set ng isang video okay o di ba? So meron na siyang amplifier, speaker at syempre bumili na rin kami ng mic. Ayan, tinitesting na yan ni Kuyang Dicer. Una na nga niyang binuksan ay ang amplifier para matesting na natin mga idol. Isa nga sa pinakamasayang moment mga idol ay yung makikita mo ang pinaghirapan mo o di ba, yung makakabili ka ng gusto mong bilhin dahil sa pagsisikap mo o di ba mga idol. Matagal ko na kasing pangarap mga idol ang merong video okay sa bahay, kaya ngayon mga idol ay ayan, matutupad na nga mga idol ang pangarap kong ito. Kasi mga idol, mahilig rin akong kumanta kahit hindi maganda ang boses ko. Basta mayroong kantahan, okay na yun idol. At syempre nagpaalam ako kay kuya kung pwede silang isama sa vlog ko at videohan. Sabi nila okay lang naman at game na game nga sila. Ayan, nagpa-shoutout pa yung isa dyan. Shoutout nga pala kay Sir Jason Ramos at syempre kay Nova Dicer at syempre sa lahat ng mga kasamahan niya dyan sa FC Home Center. Hinahanda na nga nila lahat ng item na aming binili para matesting na nga kung goods or walang problema. Busy-busy na nga dyan si kuya dahil nga ipapakita niya sa amin kung paano niya i-demo or kung paano niya i-testing ang mga item para goods. Sige go kuya, kaya mo yan!
Ano na hotspot, sir? May wifi po sa bahay niyo? Ayun.
Sa pagkakataong ito ay may pinipindot na dyan si kuya sa kanyang cellphone para matesting doon sa TV at saka sa amplifier natin. Kaya go kuya, kayang-kaya mo yan! Yes! Sa pagkakataon nga ito ay hinahanap na nga ni kuya ang remote ng TV kasi hindi niya alam kung saan niya nalapag. Kaya sige kuya, hanapin mo muna. Balikan mo na lang kami. Yes! Habang naghihintay, video muna kasama ako. O di ba, na-extra rin tayo. So ito na nga yun mga idol.
Pag mag-bluetooth ka sir, ipipindutin mo lang to. Yung P3 tsaka yung PT. Tapos mag-blink po siya, blink. Hanapin niyo po yung Bluetooth device name. Sakura. So lumabas dito Sakura. Try lang po natin. Tapos kung mapapansin niyo po, kapag nag-connect na siya, nag-i-stay na po yung light. Hindi na po siya magbi-blink. So it means may nakakonect na po. So ito yung TV natin na Bluetooth. Po siya parang cellphone lang. Ang pinagkaiba lang yan, sa remote ka nag-control. Try na natin sa YouTube. Pero okay lang po, dito po kayo mag-search ng mga kanta. At least yung mga latest nandito na rin po.
Ito na nga mga idol, sa pagkakataong ito ay pinipihit na ni kuya dyan yung mga dapat itono. <laughs> Ayan mga idol. So para matesting na niya ng maayos para maipakita niya sa atin na maganda ang kalabasan or ang tono ng video okay.
Ngayon lang.
Wala ka naman 32, di ba?
So ayun na nga mga idol, na-testing naman ni Kuya ang sounds. Okay naman, maganda naman yung sound sa pandinig ko. Kaya goods na goods naman ang sound system natin. Ngayon naman ang ititesting ay yung mic para tingnan natin kung maganda rin.
Tapos ka na kumuha.
Oy, nilalagyan na ng battery ang mic. Mukhang makakakanta na tayo nito ngayon ah. Mukhang matitesting na natin ngayon ah, on the spot ah.
You said hello, and I turned to go. But something in your eyes left my heart beating so. I just knew I'd love again. After a long, long while, I love again.
Wow, napakaganda talaga ng boses ko doon. Akala ko professional singer ako, di ba? So, okay na yan kuya. Paki-ready na lang kuya para mauwi na namin sa aming bahay kuya.
Yung ano niyo sa pandinig niyo para matesting.
Iba kasi yung ano na, maano kasi ito eh.
Oh, maliit lang pwesto.
Oh, eh, pagdating kasi doon, mababago naman yan.
Yes.
Ito, siya bahala dyan. Wala akong alam dyan sa pindutan niya.
Si Jelly marunong dyan sa ano.
Yung akin, dito lang ako. Pagdating dito, wala na akong alam dyan.
Dali lang naman po yan po yung sa TV. So, paliwanag ko muna yung sa TV. Naipaliwanag ko na rin po kung paano. Basta lahat po yung nakikita lang po yung settings. Dito lang po siya lahat. Settings, then Apo, network, YouTube po ito.
Boss, Smart TV na ba, boss?
Tapos yung system info po natin, papaliwanag ko rin. Yung internal storage ko po, meron kang 8 gig. Yung memory, ito po yung parang RAM ng cellphone. So yung Android version mo, yung 11, pinaka-latest na po natin ngayon yan. Tapos yung processor niya po, quad-core na rin, kaya po mabilis pagdating sa mga YouTube or internet. So sa My Apps, dito po natin makikita yung Play Store, YouTube. So sa Play Store, sir, lagyan mo lang ng Gmail yung TV mo kasi nanghihingi siya. So pag nilagyan mo ng Gmail yan, dyan pwede ka na po mag-download ng mga application na compatible sa TV natin.
Sa warranty sir, anong ano warranty?
Sa warranty po, 2 years sa panel po, 1 year warranty parts and service, 7 days replacement po. Itatabi lang po natin yung pinakamagiging resibo natin, ma'am. Lagay mo lang to yung wire na ginawa ko para malagyan natin siya ng antenna. Ngayon ma'am, pagka lagay mo ng antenna sa bahay, i-scan mo lang po yung TV natin. Eto, make sure na naka-ATV plus DVB, ibig sabihin niyan digital, tsaka yung antenna. So, naka-air lang tayo kasi hindi naman tayo mag-cable. Then, auto-scan lang po. Ito, ilalagay natin yung deroscas. Mas marami siyang nakukuha. Ayan, meron na siyang tatlo. So, ito sir, ma'am, meron po siyang freebies.
May previous po siya na RCA pang audio po. Para magpe-player ka, ito po yung gagamitin. So, syempre, tinuro ko na rin naman sa inyo para mas makatipid. Hindi na kayo bumili ng player. Karaoke na lang. Tapos Bluetooth eh. Pero kasama pa rin yung previous natin. Ito yung pinaka-warranty natin, ma'am, ha? Sa kay Sakura. Kunin ko lang din.
Sa pagkakataong ito mga idol, pagkatapos naming bayaran ang mga item ay niligpit na nga nila para ma-ready na at para dala na namin. At hinatid pa nga kami ng sales demo sa labas at tinalian nila sa tricycle ang item para hindi malaglag. So yun lamang po, maraming salamat sa mga sales demo ng FC Home. Maraming salamat mga idol.